Ay, lumakad nung kay Toying Toying mga kaagri. Bakit kaya? Kahirap naman ng daan. Oh, naku po, bakit ganoon dumadapa? Ay, ano, makunat talaga yung putek. 2, 4, 6, 8, 8 lang naman. Kaya pala yung kay TikTok nahihirapan.
Anak ng puta naman.
Hindi niya mabiyak oh. Hindi niya mabiyak. Ay, isa rin, ayaw din oh. Ayaw rin pala nito. Ganun kahirap yung binibiyak nila mga kaagri, pambihira. Hirapan oh. Ito ayaw din oh. Kaya pala kako yung kay TikTok napakalaki. Hirap na hirap mga kaagri, mahirap talagang biyakin yung putek. Oh, ito ayaw na lumakad oh, nakabutas eh. Hindi niya maitagpos dito sa may kwan. Hindi niya maitagpos dito sa butas. Pag nasa butas na siya. Okay na mga kagasa, ayaw na lumakad. Dalawa sila ni Toying Toying. Ngayon din oh. Eh, Toying Toying naman oh. Oh, naku po, ayun na, dumapa na rin mga kaagri. Hinila na sa ilong. Ayun, naku po, ayun na. Nangihina na. Ay, naku, bumangag na yung uso. Ayun na, nanghingi na ng tawad kahit wala namang kasalanan. Ayun, nakabutas na. Mahirap, maano, makama yung putik na binubitak. Mga kaagri, magandang umaga, tanghali, hapon, gabi. Kung kailan nyo man tumapapanood, kasama uli natin yung Team Bahog mga kaagri. Ito sila hihila oh, sa Karabawan. Makasaysayan tong lugar na to sa kanila mga kaagri, diyan kay Kuya Ewen. Lahat sila dyan, nasaltod-saltod sila. <laughs> Maraming nahirapang kalabaw dyan. <laughs>
Tingin ka mong mababa.
Oh, parang mababa nga naman yung mga nanonood. Eh, kababa eh ka eh. Hindi, matigas kasi yung sasampan, dudulas lang yung kalabaw eh, no? Dumudulas lang yung kuko. Tapos aripit na ganyan. Pag sampa mo rito sa ano, madudulas na yung paa ng kalabaw. Kaya pag puwersa ng kalabaw, iwan yung kariton.
Tingnan mo, baliwala ka mo.
Ha.
Meron din pala doon eh. Sino kaya ihila doon? Diyan kaya iahon yan? O sa kabila? Ha? Diyan saan kaya iahon yan? Sa kabila? Ha?
Nakabid pala ito na paano yun.
Oo nga na. Wala kayong hihilahin ngayon dyan. Ito yan. Ito.
Ala nga pa.
Kulang sa una, no? Dapat nauna eh, para hindi nung nabaha eh. Dati lagi silang una dyan ah. Ngayon nahuli sila, no? Ito may katabi oh. Nauna. Tawa toying ah. <laughs> Babawi ako eh kasi siguro sa inyo ni Toying Toying. <laughs> Babawi ka Toying Toying mga kaagri. <laughs> Ay, kayang-kaya Toying Toying mga kaagri. Babawi nga ito. Kayang-kaya. Kaya. <laughs> Ako kinakabahan na. <laughs> Hindi kaya to eh. <laughs> Kinakabahan ng Toying Toying. Andiyan na naman kaagri eh. <laughs> Oh, baka una ka, baka dito ka na pupunta sa una. <laughs> Mga kaagri, si Coco Martin. Ay, eto nung nakaraan, siya lang nakaahon to ng maayos eh. Sa may, kay, ano no, nung maraming nabagko. Si Coco Martin. Nako, ang hirap nga yata. Ay, bali wala naman kay Kuya TikTok yan. <laughs> Bali wala naman yan. Laki ng kalabaw oh. Si Lupin. Ah, Lupin. Malakas din yan na tsaka si Makmak. Eto, malakas dito. Oh. <laughs> Ito yung toy nga, nalalaki yung mata nito. Ito. <laughs> Madadalawahan yata ako eh, kasi siguro. <laughs> Ah, madadalawahan yata ang toying-toying ko. <laughs> Opo. <laughs> Punta muna po ako dito ah. Aray ko. <laughs> Madadalawahan yata toying-toying ko dito ah. <laughs> Eh, siguradong isang akot lang yan, malayo. <laughs> Dumami bigla yung viewers, nakita yung paso. <laughs> Dumami bigla yung nanonood sa live nung nakita yung paso. <laughs> Yari eka, sino kaya eka, mayayari doon eka. Malimit na naman ko toying-toying ko dito. <laughs> Malimit si toying-toying na naman na mahuli ko dito. <laughs> Suki na eka. <laughs> <laughs> Ay, dapa mga kaagri. Ito na mga kaagri. Kargahan. <laughs> Madadalawahan kaya ata itong kaibigan. <laughs> Ah, galingan mo. Masabihan kanila, suki doon. <laughs> Ah? <laughs> Sabi ni Toying Toying, nalalaki mata doon sa may paso. Mukhang mabigat tayo. <laughs> Ah. Huh. Oh, magsakay kayong ginikan para
Bato pa. Pinupupot yung kalabaw doon.
mga kaagri, para mabilis. Tara na. Kalakas ni Kabisi, oh, mag-isa lang oh.
Hindi, may kanya. May bahog din niya.
Ayoko doon amo eh, kani Toying Toying mga kaagri. Ah, hindi pala. Nagbibiro lang si Toying Toying.
Oras ng si JRTV, ayaw ng
<laughs>
Ayaw na ta. Pahit pa naman eh.
Papahit na yung pinaulam sa inyo, kaya pala matagal kayo. <laughs> Papahit pala pinakayo, kaya pala matagal eh. Ayan na, mga kaagri, bakbakan na tayo. Sino bubutas? Si Ariel. Ah, ito. Mukhang magaling yung kalabaw ni Ariel eh. Ah, si TikTok daw mga kaagri.
Ayun, yung malaki kalabaw.
Ilakad mo daw para makaraan yung kalabaw niya. Nako, ayaw mga kaagri. Hirap eh oh. Oh, hindi kaya may problema. Ba't ayaw? Ayan, ilagay na yung ano. Ilagay na yung tuki mga kaagri. Hindi ka talaga bumutas mga kaagri. Kita nyo. Mga ilang lakad pa lang yung tuna.
Bakit ba? Ano ba nangyayari? Bakit ganon? Yung iba ayaw din lumakad oh, yung kay Toying Toying. Bakit ganon? <laughs> Hindi ako may sabi nun ah. Hindi ako may sabi nun. <laughs> Wala, si Kuya Egay nagsabi. <laughs> Eh, nagtataka ako ito eh oh. Nahirapan lahat ng kalabaw, pati yung kay Kuya ko na yun. Mabigat ba yung kinaban? Eh, mas malalim pa yung pinagdadaanan natin yun. <laughs> Bali, wala pa kayang ganyan eh. Yung mga dinadaanan yung malalalim eh. Pero mahirap, palagay ko, nahirapan kalabaw eh. Palagay ko, matigas yung putik, kaano pa lang nito. Yung kaba, yung ngayon pa lang nakukuhan. Nahirapan si Pano yun. Si TikTok, laking kalabaw na nito mga kagri. Oh, hinto siya. Wala na eh, yung kay Toying Toying, ayaw na, dumapa na dun oh. Anong nangyari doon? Dumadapa na oh. Ang bira. Hindi tayo umalis. Nahirapan na eh, Toying Toying. Ha? <laughs> Hindi niyo ba itutulak yun, si Toying Toying? <laughs> Takot pala sa akin kalabaw ni Toying Toying, lumakad. <laughs> Nung parating na ako, lumakad. <laughs> Ay, lumakad nung kay Toying Toying, mga kagri. Bakit kaya? Kahirap naman ng daan. Oh, ako po, bakit ganoon? Dumadapa. Ay, ano, makunat talaga yung putek. 2, 4, 6, 8, 8 lang naman. Kaya pala yung kay TikTok nahihirapan.
Anak ng puta naman.
Hindi niya mabiyak oh. Hindi niya mabiyak. Ay, isa rin, ayaw din oh. Ayaw rin pala nito. Ganun kahirap yung binibiyak nila mga kaagri, pambihira.
Anak ng puta naman.
Nahirapan oh. Ito ayaw din oh. Kaya pala kako yung kay TikTok, napakalaki. Hirap na hirap mga kaagri. Mahirap talagang biyakin yung putek. Oh, ito ayaw na lumakad oh. Nakabutas eh. Hindi niya maitagpos dito sa may kwan. Hindi niya maitagpos dito sa butas. Pag nasa butas na siya. Okay na mga kagasa, ayaw na lumakad. Dalawa sila ni Toying Toying. Ngayon din oh. Eh, Toying Toying naman oh. Oh, naku po, ayun na. Dumapa na rin mga kaagri. Hinila na sa ilong. Ay, naku po, ayun na. Nanghingi na. Ay, naku, bumangag na yung uso. Ayun na, nanghingi na ng tawad kahit wala namang kasalanan. Ayun, nakabutas na. Mahirap, maano, makama yung putik na binubitak. Naku po, ayun na. Buti na lang, wala rito yung mga bahog. <laughs> O, andito yung mga bahog, yari ka na naman. <laughs> Buti na lang, wala rito yung pinuno. Hindi, yari ka na naman. <laughs> Wala si Jeric Raval, mga kakri, wala dito. Tatawanan siya ni Jeric Raval. <laughs> Ay, isa naman, ginawa ng truck-truckan yung isa, mga kakri. <laughs> Brum, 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 eh, kani Ariel. <laughs> Lawakan sa ilong. <laughs> Brum, brum, brum. <laughs> Natatawa si Kami. <laughs> Ikaw, wala kang balak gawing truck-truckan yan. <laughs> Yung gano'n kay Ariel, oh. Kita mo, kay Ariel, makita mo nga. <laughs> Makita mo nga kay Toying Toying kung paano. <laughs> Makita mo, ayaw si Toying Toying, di alam eh. <laughs> Kaya, <laughs> oh, lumakad na. <laughs> Kaya TikTok, antayin mo ako dyan ah. <laughs> Ayun, nakadali na. <laughs> Ang bira, nakadali itong ano na to, kalakas nito dati. Ay, lumakad ah. Ayun, nahirap pala nung napagdaanan na. Kaya pala kako yung kay TikTok, ayaw makalakad. Eh, kalaki nun. Nahirap pala talaga bitakin. Yun lang ako nakakita ng gantong di naman kalaliman. Pero hirap na hirap yung kalabaw. Konti lang karga nila. Tagsisiyam lang mga kaagri. Oh. Walo nga lang yung kay ano eh. Oh. Ibig sabihin, talagang mahirap lang yung nadaanan nila. Ayun, nakasurvive si Toying Toying. <laughs> Ilang dapa bago. <laughs> Ilang dapa bago nakasurvive. <laughs> Nakahinga na siya, nandito na.
Ayan na. <laughs> Umbalak na.
Alaka, ayan ka na naman eh.
Ayan ka na naman. Suke. <laughs> Andito si Suke. Nakakanga naman naman. <laughs> Ayan na. Ayan.
Ano, pag nakikita ka.
Ayan, pagka naka ano, okay na yan. Nako, ayaw nung kumana nung ano. Agilas dito ah. Si ano, ano na ba pangalan nito na?
Sige.
Ayun, kay Kuya Ed yan eh. Ayun, lumakad.
Oh, tingnan mo sila ron oh. Halos ayaw din kumano.
Oo nga, matindi nga.
Sabi kay para tiktak.
Nandun na kay TikTok. Kaya pala yung kay TikTok, dalawang hakbang, ayaw na. Ayan na, ginawa ng brum brum ni <laughs> ginawa ng brum brum ni <laughs> Ariel si. Ayan na, ayaw mo mga kakriya, ganun gagawin nyo pag ayaw lumakad. Gawin yung brum brum, trak-trakan. <laughs>
Ayun na, oh, ayun sa paso.
Ayaw mo sila doon. <laughs> Ayaw mo sila doon. <laughs> Hintay lang ka doon. Ayaw nang lumakad nung kay ano. Ano nangyari doon? Okay naman yung kalabaw na yun ah. Nadala ano.
Yari ito sa paso na eh.
Wala, isipin mo muna yan. <laughs> Huwag mo muna isipin pa.
Nakalandas na.
Ah, nakalandas ka na. Eh, sa kanya ayaw mo lumakad.
Kaya ko na to.
Ayaw nang lumakad nung kay ano, kay Ariel oh. Ang bira. Oh. Hinihila na. Nasawan na yung kay Ariel.
Pahinga konti. Ay, pahinga dami. Bila untay eh. Lakas untay.
Pero pagka nakapasok na siya rito, okay na. Hindi pa siya nakakapasok dun sa mismong ano eh, butas eh. Kaya yung kay TikTok, ay, ano, okay na eh. Ayaw pumasok sa ano. Ang bira. Wala na, patay na mga kakri. Nasawa, nakakunti lang na. Siyasiyam lang yung karga mga kakri, oh. Pero nahirapan talaga yung kalabaw, pambihira. <clears throat> At hindi nung bukid na ito, ano. Pag oras na pag ano niya rito, okay na eh. Yun na, konti na lang oh. Ano ko po, dumapa na mga kakri. Ayun, nakaano na. Okay na yan mga kakri. Okay na, nakaano na siya. Nakaano na siya sa Ako, hirap doon. Punta na tayo doon mga kakri. Ayun, nag-aakyatan na doon. <laughs> Hindi na natin nakagawa ng umakyat siya, no.